Uh-huh. Fish on. Maliit. Aha, itong ano, stripe na ah, maliit pa to. Release muna natin to. Maliit pa. Release, release. Papalaki ka pa. Yun o. Nakaisang bakuko na tayo. Hindi ko lang na-videohan. <laughs> Hindi ko pala naka-on ang camera. Tapos, hagisan pa natin ulit dito. Paparamdam na yung mga bakyokyo. Yun o. May bumibira na o. Uh-huh. Aha. Uh-huh. Uh-huh. Lakas oh. Lakas. Uh-huh. Uh-huh. Malaki. Uh-huh. Hala, hala. Malaki. Hala, hala, malaki, malaki. Hala, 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 hala. Ano to? Pagi yata to. Pusang gala. Pagi yata to. Malaki, ano to? Hala, pagi yata to. <laughs> Ano to? Ay, barakuda. Ang laking barakuda. Huwag lang maputol. Huwag lang maputol. Barakuda or balo. Ang laki ah. Huwag lang maputol. Barakuda or balo. Pusang gala. Ay, maliit pa naman yung hook nito. Huwag maputol oh. Tabla tayo. Uy, huwag ka maputol. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Masisiksik ka dyan. Masisiksik ka dyan. Dito ka lang. Dito ka lang. Dito ka lang. Nasaan na? Balo or barakuda? Barakuda! Ang laki!
Uy, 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 putang ina. Uy, dito ko lang. Putang ina, huwag kang mapunta dyan. Maputol ka. Putang ina. Makakawala to. Umikot ang buang. Dito ka, dito ka. Dito ka, dito ka. Huwag kang umikot doon. Ah. Ah. Putang ina, ang laki. <laughs> Putang ina, ang laking barracuda. Putang ina. Kumain sa hipon. Putang ina, ang laking barracuda nito. <laughs> Putang ina. Buti hindi siya bumigay. Ah, dito. Dito ko lang. Barracuda, ang laki. Ang laki barracuda. Kumagat sa hipon. Sobra pa sa kota to. Oh, ang laki. Ah.
നമ്മൾ സാധാരണ അടിക്കില്ലേ?
<laughs> Dako ay. <laughs> Dako kayo. May gani wala po tuloy porting gamayar ba sa hook nako.
Jig ba ka?
Wala nag-bait ko hipon. Oo, oh, tanawa sa gilid.
Sa hipon na.
Oo.
Buong. Awa ka mag-jig.
Wala.
Picturean di.
Picture picture.
Ah, nag-live ka?
<laughs> Oo. Video. Ay putang ina. Swerte sa ano. <laughs> Naswertehan. <laughs> Oo.
ബൈക്കിൽ അടിച്ചതാ? Bite?
Bait.
ആ.
Shrimp.
അതന്നെ ചെമ്മീനിടാ.
Dalawang kilo yan.
Oo.
Timbangin mo, may timbang yan dito.
Ano po, pinutol pa yung ano.
Buti na, nalaan mo.
Oh.
ചെമ്മീനില്ലേ ബാറക്കൂടെ പിടിച്ചിക്ക്.
Joe. Ayun. <laughs> Nakaka nakaka-intense, oh, I mean napaka-intense nung nahuli kanina, barracuda. Ang laki. Siguro mga nasa dalawang kilo yun. Di tingin ko ay ano, kasi nung paghagis ko sa hipon, maliit lang yung kumagat. Tumutusik-tusik siya, maliit. Tapos biglang bumigat. So tingin ko, kinain siya ng barracuda yung yung may kumagat na maliit na isda. Tapos siguro nakita ng barracuda kaya kinagat siya. Kaya bigla yung biglang bumigat yung ano, lumakas yung hila ng huli ko. Kaya ko, oh, buti hindi niya naputol yung linya. Nasa gilid niya lang yung hook. So ayun na. Hagis tayo ulit. Imbes na mang bakuko lang yung sadya natin, <laughs> nakadali pa ng barracuda. Kanina kasi nagjijig ako umaga-umaga. Dalawang donate na ng jig, sabit. Wala pa akong ma makuha. <laughs> Kaya sabi ko, ah, bakuko muna. Pang ano. Yun. So, nung paghagis ko dito, ito biglang kagat yung ano, ang laking barracuda. Buti hindi niya pinutol, naputol yung line. Tsaka hindi bumigay yung hook. Sobrang laki. Kaka ano, kaka, nakakagulat, nakakakaba. Uy, ano to? Ay, lumot pala. Buti na lang nailand pa natin. <laughs> Ang laking barracuda yun. Ganda. Hagisan pa natin dito. Siguro nung ano, nung naka-strike ako ng maliit, siguro yun yung kinain ng barracuda. Kasi kung hipon lang, maliit lang ng hipon, ganito lang. Hindi naman ata nakagat ng hipon ng ganun ng barracuda. So, tingin ko, ano, may isda akong nahuli nun sa ilalim. Tapos yun yung dinakma ng ano, barracuda. Ayun, nadali siya sa hook na maliit. Buti na lang. Kumakagat, kumakagat. Uh-huh. Kumakagat. Aha. Fish on. Aha. Medyo malakas din. Malakas din ng isang to. Uy, kawala. Ay, dyan pa. Malakas din. Ano to? Bakuko lang to.
Ah, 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 ah. Sherry. Uy, sherry. Pwede na to. Pwede na tong sherry na to. Good size na tong ganito. Pwede na to pang prito-prito. Sherry. Oopsie. Oh, pwede na to pang prito-prito. Pwede na. Pwede na pang prito-prito. Sherry. Uh-huh. Lakas ng alon. Yun o. Oops. Pwede na, pwede na. Wala pang, oh. Aha. Lumalaban. Uh-huh. Lumalaban. Uh-huh. Lumalaban. Uh-huh. Uh-huh. Maliit. Maliit, pero lumalaban. Uh-huh. Ah, yun namang ano, stripe na may ano, yung parang, parang sharing na may stripe. Pwede na. Pwede na to. Good size na yan. Hmm. Good size na yan, good size na yan. Good size na. Oh. Pwede na, pwede na yan. Good size na yan, good size na. Lagay sa mahiwagang basket. Sherry, parang lalabas pa ata yung sherry dito. Okay. Pasok sa banga. Lumipat tayo dito sa kabila kasi tahimik dun dito. Parang may mga kagatan dito. Parang may mga kagatan dito. Oh, meron na, meron na. Oh. Aha, meron na. Uh-huh. Maliit, parang maliit lang. Maliit pa. Eh, pwede na rin. Ah, yung stripe na ano. Stripe na sherry. Ah, dalihin na to. Dalihin na lang. Wala na. Wala na. Ano, good size na to. Pwede na to. Dalihin na, dalihin na. Paksiw, paksiw. Hmm. Pwede na yan. Aha, parang may, parang may sumisibad sa ilalim ah. Aha. Ah, okay. Sure. Oh, malaki, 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 malaki. Malakas eh.
Medyo may size. Malakas. Aha, malakas sumatak. Medyo malaki. Ano to? Bakuko yata to ah. Malakas ah. Uh-huh. Malaban oh. Uy, malaking bakuko. Tsaka ano, danggit. <laughs> Malaking danggit tsaka bakuko. Okay, makakawala. Ay. Isang bakuko tsaka, ay, sherry pala. Akala ko danggit po. <laughs> Hmm, malaking bakuko oh. Kaya pala ang lakas. Tanggalin natin. Uh-huh. Saglit, saglit, saglit. Hmm, yun tanggal. Tapos may isa pang sherry. Lagay muna natin ito sa, sa, sa loob. Yung kasamang sherry niya maliit pa. I-release na natin. Buntis din ata. I-release na lang natin to. Sana mabuhay pa. Release natin to oh, kasi maliit pa. Uh-huh. Ayun, buhay pa. Buhay na buhay. May, may kumagat, isiniksik. <laughs> Kaya to. Kumagat tsaka siniksik niya. Ay, bakuko pala. Bakukong maliit. Um, release na lang muna to. Maliit pa. Maliit pa. Bye-bye. Release. Ayun o. Aha. Uh-huh. Malakas, malakas na maliit. Hmm? Lumalaban, oh. <laughs> Lumalaban, oh. Lumalaban. Oh, malakas. Oh. Bakuko. Ah, good size bakuko. <laughs> Uy, putang ina, nahulog. <laughs> Nahulog ako sa kantil. Ayun. Oh, good size bakuko. Yun. Op, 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 op. Kakawala ka pa. Uh-huh. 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 Strike. Sean. Mm. Malakas. Malakas pero bakuko. Aha. Lumalaban. <laughs> Aha, lumalaban. Ah. Lakas mo ha. Mm.
Pila na na. Nugit na nani.
Ubay-ubay pod. Bakuko.
Kala ko salah tutup ni may
Ah, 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 ah.
Drama.
Aha.
You give, ha? Too much drama ni Bakala ba yay? Okay, okay, sorry, sorry. Go there, nagkalam.
Oh. <laughs> Tama. Mhm. <clears throat> Meron mong paparamdam sa lalim ah. Nga maliliit lang. Mhm, mhm. Ah, fish on. Strike. Oo, oh, maliit lang. Ay, nawala. Binitawan ata. Ay, andyan pa. Hmm. Medyo lumalaban. Maliit lang, maliit. Maliit lang pero lumalaban. Ay, bakuko. <laughs> Ah, re-release lang muna natin to. Maliit pa. Release, release. Masyado pang maliit. Hmm. Bye. Yun. Meron yan. Pag may maliliit, may malalaki talaga. <laughs>
Oo. Ano nanggaling yung mali? Uh,
Oo. Saan galing yung, uh, saan man manggagaling ang malaki, sa maliit din. So, may malaki talaga. May mga kumakagat-kagat. Maliliit lang ah.
pag ako mo bumaba,
Hmm. Malakas ah. Malakas oh, sumabit. Ah, ay bakyokyo. <laughs> Nandun pala. Up, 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 up. Good size. Ay, wow. Tatanggal ka na.
ilang beses ka na, ha?
Oo. Ano, bumaba na si Master Tolit oh. Parang seryoso ng labanan to ah. <laughs> Aray. Yung bakyokyo. Ano to? Ang lakas na to ah. Kumbaga ano to? Ang lakas nito ah. Ang bakuko. Ang lakas ah. Hala. Sir. Putol. Putol kalahati. Kinagat ng ano? Barakuda ata. Naputol ang kalahati oh.
Kawawa siya. Kinain ng barakuda. <laughs> Putol ang kalahati, grabe. Talas ng ngipin, oh. Oh, kawawang bakoko. Oh, may barakuda pala dyan. Mahagisan ng jig, eh. Kawawang barakuda. Ay, kano, oh. Kinagat ng barakuda. Kinain ng barakuda. See, ganyan lang. Hindi na mabubuhay dun eh. Ayun, tapos na ang aming uh, fishing session dito sa Farkia. Nakahuli ako ng isang barakuda, tapos si Mang Jose, may mga pusit na malalaki.
Alright.
Si Master Tolits din, may mga pusit din. Ay, di natin nakuha yung huli mo na, nasa loob na. Hindi ko na, nasa loob na eh. So yun, ito yung <laughs> baklas at pagod. So, ayun. Maganda naman yung huli, kahit pa paano. Babalik kami ulit. Master Tolits!
Ang pinakamalaking huli ko, yung bangka na sumabit yung ko.
Bangka. Sumabit. <laughs> Sumabit yung line sa bangka. <laughs> Okay.
Ubos ang linya.
Ubos na. Bye-bye!
One, two.
Yung video. Eh, Master Tolits, nasaan yung timbangan mo?
Grabing laki. Barracuda.
Three, tatlo, nalagi na tulo ko dito lagi.
Master Pipes. Alright. Ayun. Saan yung timbangan mo? Ayun.
Ang bagal ng Tolits, eh. Bagal.
Ayun, kinuha na yung timbangan. Mahiwagang timbangan, mga kaibigan. The lucky guy for today.
Lakugoy.
You know, Barracuda.
Ah, sino sino?
Oo, oh, kanina sir. Ayos. Oo. Zero zero.
Zero zero.
Zero zero.
Tulo ka pino.
Dalawa lang yata yan.
Tulo yan. Ayan dito sa asang para. Yan.
Pinutulan na yung asang.
Tinang tinanggalan na ng hasang.
<laughs>
Tulo lagi na, tulo.
Ah, dalawang kilo.
Alright. Dalawang kilo. two point zero five na.
Tinanggalan ko na ng kaliskis, tinanggalan ko na din ng hasang. So, nasa mga dalawang kilo nga.
Alright.
Oh.
Hmm.
Ayos din. <laughs>
Hindi na masama. Okay.
Okay, pwede na.
Sukran.